So yun nga po mga sangkay for today's video. Ngayon ay ito po yung first vlog ko dito sa bukid. Dahil ito rin po yung new FB page ko. Sana po i-follow nyo po. Kasi yung dati ko pong FB page is GM Vlogs 31 is nahack na po. Hindi ko na po siya ma-open. Kaya kung sa mga followers ko dyan na mag-message sa inyo dyan kung sakali, ay hindi na po ako niyan gumagamit kasi nahack na po yan. So ngayon nga mga sangkay, ay papunta ako ngayon nga pala sa bukid namin. Yan, naglakad lang ako medyo malayo-layo papunta dun sa amin. Kasi pag nagmotor kasi hindi kaya kasi maputik, sobrang putik yung daan. Kaya ngayon ay naglalakad lang ako papunta dun sa bukid namin. Mga sangkay, ngayon ay kukuha nga pala ako dun sa bukid namin ng saging na saba, yun sa mga pananim ko. Kaya ngayon ipupunta ako dun sa bukid namin. At nga pala mga sangkay, sana i-follow nyo ako sa new FB page ko. Itong FB page na to is Sangkay TV. Sana i-follow nyo po ako at supportahan nyo po yung vlog ko. Maraming salamat po sa inyo and God bless po. So ngayon nga mga sangkay, nandito na ako ngayon sa bukid namin. Yan. So ngayon pala ay nga pala sa inyo yung mga tanim kong saging mga sangkay. Yan. So nandito na ako ngayon sa bukid namin yan. So ngayon nga mga sangkay, ay ito pala yung mga tanim kong saging. Yan. At ito rin yung isang puno na to. Ito rin yung kukunin ko ngayon. Yan. Yan. So ngayon ay kukunin ko yan. Bali po yung tanim kong saging dito is medyo marami-rami na. Yan. Kung makikita nyo po mga sangkay. Tsaka ito yung mga nyug na ito, yung mga medyo maliliit pa. Yan, mga tanim ko yan. Yung mga nyug na yan. Bali po yung bunga po dito ng saging is tatlo. Ito po yung dalawa. Yan. Yan yung isa tsaka yun yung isa. Bali tatlo po sila yung may bunga dito na saging. Pero isa lang po yung kukunin ko ngayon dito. So ayun na nga mga sangkay, puputulin ko na yung saging tsaka kunin ko na yung bunga niya. Yung saging saba.
Yun, mga sangkay, nakuha ko na yung saging. Grabe ang lalaki. Yan, oh. Ang tataba ng saging. May iuwi na ako dito ngayon sa bahay. Yan. Yung pinaghirapan kong mga tanim, ngayon ay na-harvest ko na. So ngayon ay maiuwi ko na to sa bahay. May pangmerienda na kami. Masarap to pag nilalagyan ng bagoong. Di ba, mga sangkay? Kaway-kaway dyan sa mga nakaranas na kumain nito na niluluto tapos sawsaw natin sa ano, sa bagoong. Di ba, napakasarap? Ang tataba, oh. Yan na nga, mga sangkay, tapos ko na kunin yung saging na saba. Bali nga pala, mga sangkay, is mga ano na ata to eh. Pangatlong harvest ko na to. Dati nakakuha na rin ako dati dito sa mga pananim ko na mga saging. Nakakaano lang, nakaka-proud lang sa sarili kasi yung mga pinaghirapan kong pananim is ngayon ay nakakapag-harvest na ako. Di ba? Sabi nga nila, pag may tinanim ka, may aanihin ka. At yun nga pala, mga sangkay, is hanggang dito na lang po yung video ko is maraming maraming salamat sa panonood ng vlog ko. Sana i-share nyo po to. Thank you po and God bless.